Yan. Diba? At least hindi madulas. Okay lang yung mga ganyan. Huwag lang madulas kasi mas mahirap yun. Yung maputik na madulas. Hoy, ano yan? <laughs> Yan o. Dito tayo sa mismong gilid ng planta. Ayan, papunta tayong likod. Kung napansin nyo dun sa harap kanina, yung nakaplanta ng solid cement. Yan, oh, medyo ano na dito. Uh, maayos-ayos na. Ayan tayo sa dulo, rough road ulit. Yun lang. Ano, naatrasan ka ba? Sumabit. <laughs> Sumabit yung <laughs> likod ng tricycle <laughs> sa truck ng basura. <laughs> Nawak, nawakwak pa yung ano, bubong. <laughs> Kasi bakit sinisingit doon? Alam na may truck kasi. Ayun no. Hindi alam ni Jojo to. <laughs> Pina-experience ko lang sa kanya kung ano yung mga posibleng daanan o pwedeng daanan na dinadaanan ko <laughs> madalas sa paggagala. Ah, binabasa para hindi malikabok. Very good naman. Kaso, ayoko mabasa. <laughs> Para hindi malikabok nga naman, eh, talagang mas maganda kung babasahin. Ayan, dito na yung daan namin. So ayun guys, pag dito dumaan ka ng naulan, maputik talaga dito. Yan, kasi rough road to eh. Lupa na to, hindi na to yung katulad ng rough road na sementado. Pag maulan, maputik. So nandito kami ngayon sa dulo ng mismong solid cement. Ito yung daan. So sakop to ng uh, Sitio Quarry. Okay pa naman. Maganda naman daanan kahit rough road. Aroy, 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 aroy. Huwag lang yung sobrang bilis ang takbo mo kasi may tendensing madulas ka. Ayan, sementado na ulit.
Sigur-, siguro sa mga ganitong oras nagtataka na yun si Jojo. Ano ba itong mga dinadaanan ko? Grabe naman tong laboy na to. <laughs> Parang wala na sa mapa tong mga dinadaanan na to. Pero nakikita mo ang daming tao. Daming tao dito, maraming kabahayan dito. Medyo tago lang talaga yung lugar. <laughs> Pero nagugutom na ako. Siguro hahanap muna kami ng makakain. Mamaya, siguro paglabas. Kahit pares, pwede na yun. Nakakagutom lang talaga. So ayun guys, oh, paglagpas mo doon sa quarry, dito sa likod nito puro bukiran na. Ayan oh, nakikita nyo. Lawak pa ng bukiran dito. Maganda pa yung view. Welcome to Sitio Pantay, Barangay San Jose, Antipolo. Yung ang layo na ng biyahe mo, tas Antipolo pa rin. <laughs> Lawak lang talaga ng Antipolo. <laughs>
Pero ayos yung maayos yung mga daanan na.
Oo.
Hindi na dito rin pala naman.
Nag nagulat ka ba? <laughs> Gulat ka ba?
Tayo dun.
Ha?
Kain muna tayo.
Oo, kain mo na tanghali tanghalian na eh. <laughs> Oo.
Ayun, may mga parisan.
So ayun guys, nandito na kami ngayon sa papuntang Marilaque. <laughs> Gulat talaga siya eh. <laughs> Layo, layo ng ini layo ng inikot namin. Tapos ang bagsak namin dito pa rin. <laughs> Naranas ko lang kasi talaga sa kanya yung aking mga dinadaanan pag nagagala. Ayan, dito nga, daan na to papuntang Baras eh. Dito. Ayan o. Papuntang Baras yan. Hinugay Baras. Hanap lang kami ng makakainan kahit parisan lang. Ano, okay na yan? So, dito na kami. Dito na lang kami kakain siguro. Mukhang okay naman dito eh. So, guys, nandito kami ngayon sa Tanay. At papunta kami ngayon sa Tanay, Laiban. Laiban, tama. Laiban. Sitio Laiban. Ah, naghahanap kami doon ng maliliguan. <laughs> Alam ko dito sa daan na to, ito rin yung daan papuntang Gulod eh. Tara sa Gulod. Siyempre yung dinaanan namin, sana hindi ganun. Papunta doon sa pupuntahan namin, ay naghanap lang kami ng maliliguan.
Maganda naman ang panahon dito. Sa daan, eto, makikita nyo eh, tuyong-tuyo naman. <laughs> Check brakes. Check brakes. <laughs> Check your brakes. Kasi palusong dito, pababa. Nadadaanan. Ganda ng daan dito. <laughs> Ayan na naman si Jojo. Ano na naman itong dinaanan namin ni Johnny? <laughs> Saan na naman ako dinadala nito? Dadaan muna kami. Huwag kayong matakot sa mga lubak. <laughs> Importante, hindi basa. Mahirap yung pagbasa. Huwag nang tumuloy. Delikado. Ayan. Hindi, alam ko di kita sa camera tong mga lubak-lubak na to. Pero kung gusto niyo pumunta dito para ma-experience yung mga lubak-lubak, eh, pwede naman. <laughs> Ano. Dito nyo makikita yung Sea of Clouds. Pag maaga kayo pumunta, ang ganda dito. Aroy. Mahaba-habang rough road ang mararanasan pag dumaan kayo dito. Jojo, ano na naman? <laughs> Sa bagay, pag may mga gusto kang puntahan ng magandang lugar, eh, hindi naman maiwasan yung mga ganitong daanan. Yung pangit na daan, pero magandang lugar naman yung pupuntahan. <laughs> Ganon yan eh. Parang, ano man yan, thrill. Bago ka makapunta sa magandang lugar.